Hello guys! Welcome po mga ka-homeless sa aking YouTube channel, Homeless na Hare Krishna. So meron din akong Facebook page. So kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please do subscribe, hit that notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong mga content na ipopost sa YouTube, sa channel na to. So, and also, pwede nyo akong bisitahin. Everyday akong nagpo-post ng mga video sa aking Facebook page, Homeless na Hare Krishna din. Okay, so search nyo na lang Homeless na Hare Krishna, then pa-follow na rin. And yeah, so since ito pa yung ito yung simula ng aking channel. So sa video na to, magpapakilala muna ako sa inyo. Ako po si Maya, aka Jai Govinda. So yung Maya is galing siya sa name ko na Jeremiah. So Maya for short. Okay, so and yung Jai Govinda is ito yung initiated name ko sa Krishna consciousness. Okay, so pinanganak ako sa born again Christian family. And so kaya Jeremiah ang pangalan ko, the Crying Prophet. Actually, parang ganun din na ganun, parang tugma sa akin yung pangalan na yun kasi iyakin ako eh. The Crying Prophet. Very nice name, no? So, yung mga friends ko nung bata ako, tinawag nila akong like Maya for short. <laughs> So, Maya na lang, no? So, ayun. And yung Jai Govinda is ito na yung initiated name ko sa Krishna consciousness. So, naging seeker ako. Ang tagal kong naging seeker. Ilang taon ako naging seeker. Ang dami kong questions sa mind. And ayun, na-meet ko na sagot lahat siya. Like, nasatisfy ako sa sagot na na-receive ko dito sa Krishna consciousness. Okay, so ang channel na to is ang mga I mean yung mga content na ilalabas ko dito sa channel na to is una, syempre dahil mahilig ako sa philosophy, so mag-share ako ng philosophy, spiritual philosophy. And also mahilig din ako mag-travel, so expect din ninyo na may mga lalabas akong content dito na about sa aking mga travel. And pangatlo is activities like Meron akong like isinasagawa, ganun. Like sabihin na natin isa siya sa mga pangarap ko, no? Na like magkaroon ng isang magandang festival, devotional festival, ganon. At pinangalanan ko yun na Harikatha Festival. So, yun, pwede ko siyang isagawa sa any part of the Philippines kung saan may mga devotees ng Hare Krishna. So we can like magsagawa ng, or ano ba mas magandang word, conduct. Mag-conduct tayo ng Harikatha Festival sa inyong lugar. So kung kayo po ay devotee sa Krishna consciousness, then pwede nyo akong kontakin, mag-comment lang kayo kung gusto nyo mag-conduct tayo ng Harikatha Festival sa inyong lugar. So, alam mo sa yung dito kasi sa Pilipinas, konti lang ang temples ng Hare Krishna. Okay, so meron kaming temple dito sa Quezon City, Radha Govinda Gaudiya Math. At marami din, marami pa. Meron sa Makati, meron pa. Yeah. So, ang first na ano ko dito, na pag-conduct ko ng Harikatha Festival is sa La Union dahil meron tayong mga God Brothers at God Sisters doon. Dahil nga nawala na yung nagsara yung temple, temporarily nagsara yung preaching center sa Baguio. So, syempre, since kumbaga parang kapamilya na rin natin sila. So naisip ko na ano, bumisita-bisita doon. So ayun, meron, so yung mga travels ko papunta doon about sa Harikatha Festival, ilalabas ko din dito sa channel na to. So that is activities. And also meron din akong pangalawang activity, that is charity. So pag meron tayong pera, kahit konti lang naman na at least kahit papano, kahit 10 pirasong like sabihin na nating 10 pirasong pack na pagkain, gano'n, 'di ba? Yung mga may mga nakikita kasi ako dito sa amin malapit lang, mga nakakariton. Ilan lang sila, minsan isang pamilya, 6, kahit sila lang, 'di ba? Prasadam distribution. So yung charity na gagawin ko is like food distribution, pero ang i-distribute ko is prasadam. Prasadam means ito yung remnants ni Krishna. So, sa path ng Krishna consciousness, lahat ng activity na ginagawa nila is for the pleasure or yeah, to give happiness to Krishna. Yun yung aim and object nila sa kanilang devotion. So, that is out of love for Krishna. So, yun yung practice. Ang hirap nun. Actually, ang hirap na lahat ng activity mo is para kay Krishna. Di ba? Yung i-give up mo yung para sa sarili mo. Ang hirap nun. Madaling sabihin pero mahirap. 100%. Mahirap yan. Unless kung ang kasama mo is a pure devotee. Pag kasama mo pure devotee, very good. Pero pag mag-isa mo lang or yung kasama mo din is like, nasa surrounding ka ng, yung alam, pare-parehas kayong hindi pure devotee. Mahirap kasi walang magbibigay ng inspiration sa inyo. Parang ganun. So, kailangan at least kahit papaano, kahit merong, you should be in the association of even kahit isang pure devotee lang. So, yeah, yung mga devotees, they know this. And so, kailangan we should seek the association of pure devotees. Okay, then, so yung prasadam is that, ito yung sa temple kasi ng Krishna consciousness, it is a part ng aming program yung prasadam. That is, ito yung food, vegetarian preps na linuto, then we offer it to Krishna. Why? Because Krishna is tasting your devotion. So you cook, yung pagluluto mo is your devotion to Krishna. Like ang ano kasi namin kay sa Diyos is not like a God na opulent, ganon, no need to eat, ganon, or isa siyang like a king na nakaupo sa trono forever, nakaganyan lang, di ba? Oh, parang ganon, no. So like ang ano namin, ang tingin namin sa Diyos is that he have a human-like pastime. Meron siyang human-like pastime at yung like human-like relationship. Like a friend. Ang tingin mo sa Diyos is a friend. Ang tingin mo sa Diyos is like siya yung anak mo, ganon. So, yung pagiging godhood niya is deleted. Ganon. So, kasi ang pagtingin mo sa if you perceive God in His godhood, ganon, then you know, hindi mo sila kailangan paglutuin, di ba? Hindi mo siya kailangang i-fan, ganon, or anything na service na pwede mong gawin sa kanya personal, no? So hindi siya nagugutom, he is always self-satisfied. That is godhood. No need. Ganon, di ba? But merong dalawang aspect kasi ang Diyos eh.
Aishwarya and Madhurya. Godhood or godhood, like ito yung opulent feature, like a king, ganon. And yung isa is sweetness, human-like. Meron siyang human-like pastime. So, ganon. So, yung pag ang tingin mo sa Diyos is like, oh, He is my friend. Krishna is my friend or Krishna is my son, then, or yung lahat ng activities mo is only for His pleasure, out of love, ganun lang. So, yung mga vegetarian preps na linuluto namin, we offer it to Krishna. And, of course, doon, ang inaano, ang kinakain, syempre, ang kinakain doon ni Krishna is yung devotion, no? Yung kinakain niya is yung devotion mo. He is tasting yung sweet devotion mo sa Diyos, no? So in this way, lahat ng activities mo every day is for the pleasure of Krishna, ganon. So hindi lang pagluluto, marami pa, okay? So, yung remnants na yon, after na-offer yon kay Krishna, then that is prasadam. At yung prasadam na yun, it has the power to give you love of God. Mahaprasad Govinde Nama Brahmani Vaishnavi Swalpa Punyavatam Rajan Visvaso Naiva Jayate. Those people who have no sukriti will never have faith in prasadam. They will never develop faith in prasadam. Pero kung ito, pagka kahit, but according sa aming scripture, no, even a single, like sabihin na nating rice, ganon, of prasadam is na-touch sa isang tao or sa isang living entities like dog, cats, ganon, they become liberated. <laughs> Kasi pure yun eh. Actually, medyo naano ako mag-explain kasi mahabang explanation siya at mas magandang i-explain siya ng mas mahaba kasi mas maiintindihan. Okay? So ngayon medyo naghahabol ako ng oras, 11 minutes na. So, ayun. So anyway, just an idea, no? So yun yung prasadam. So gagawa ako ng vegetarian, like sabihin na natin veggie burgers, then offer natin kay Krishna. Then, yeah, and yun yung i-distribute natin. Then magkakaroon sila ng spiritual benefit, sukriti, okay? So, yun yung tatlong activity na content na maano nyo dito. Yan, naaabangan ninyo dito sa channel na to. And meron akong pang-apat, extra. Extra kasi, you know, lagi tayong stress, di ba? Sa trabaho, ako, lagi din akong stress. And, you know, masakit sa ulo, ganun. So, minsan, instead na magkaroon ako ng stress, i-divert ko na minsan sa, ano, sa Katatawanan, <laughs> ganun. Di ba? Pangpabawas lang din. Good vibes, ganun. So, gagawa ako ng mga comedy, di ba? Mga comedy. So, ayun guys. So, ano yung apat na yon? First is philosophy, spiritual philosophy, then yung travels, then activities, which is of two types, yung Harikatha Festival and charity. And yung pang-apat is konting comedy, ganun. Comedy na base siya sa, actually, yung comedy na linalabas ko dito is base din siya sa life experience ko. So, and also yung mga natutunan ko sa buhay, ganun, et cetera. So, related din siya sa practical na pamumuhay. Okay, so thank you so much for watching. And please do subscribe, hit that notification bell para ma-update kayo sa ating mga videos. Thank you so much for watching. Bye-bye. Thumbs up. Okay na okay. Please like the video. <laughs> Pa-like and share. Goodbye.